Padyak. Ayun mga kaangkol, inabot kami ng ulan dito. <laughs> Ayan o.
It's raining, rainy man.
Nabasa na yung puwet ni Maditikya mga kaangkol. Ayan o, Maday.
Nabasa sa ulan. Hello!
Ayan mga kaangkol. Angkol, kumusta? Hello! <laughs> For today's video mga kaangkol, pupunta tayo ngayon sa Bitan dito sa Taiwan mga kaangkol. Isa sa mga pasyalan dito sa Taiwan, yung Bitan. So yung mga kaangkol, oh, nandito kami sa Green Line MRT. Kasama ko si Maditikya.
Hello! Hello mga ka-angkol.
<laughs> Ayan si Maditikya mga kaangkol.
Hello there.
Pupunta kami dun sa Bitan mga kaangkol. Isa sa mga sikat na pasyalan dito sa Taiwan. Tara, let's go.
Ano Dennis?
Ayun mga kaangkol. Nandito kami sa Bitan.
Ah!
Ayan o. Ayan.
Bitan!
Ayan mga kaangkol.
Oh,
Gala-gala kami dito mga kaangkol sa Bitan.
ah, ang cute.
Magra-rides tayo ng pato dito.
Pato. Ay, laki-laki.
Ayan mga kaangkol oh. Ayan. Ayan Maday.
Hello!
Nasaan tayo Maday?
Andito tayo ngayon sa Bitan.
So ayan mga kaangkol oh. Bitan, Taipei. Ayan, yeah. May mga nagra-rides dito mga kaangkol oh.
Ang cute.
Ayan Maday.
Hello! <laughs>
<laughs> Ayan mga kaangkol.
400，100是押金哈。两个人300，你给我400回来还你100，一个小时哈，一个小时。
Ay kasi mo. Ayan mga kaangkol, sasakay kami ng ano dito. Magra-rides kami ng pato. <laughs> Ayan.
OK，来隔壁3931，一起往里啊。
来，隔壁3931。
Dito.
<laughs> Eh.
哦，so nice。
Yan na siguro.
Ay.
Hindi, ano? Hindi dapat makaano. Hindi makaano eh, dapat tinanggal mo.
Okay.
Okay.
Thank you.
Okay.
<laughs> So yun mga kaangkol, magra-rides kami dito ng mga bibi. Ayan, naka-safety na tayo mga kaangkol. Saan yung safety mga Maritikya?
Ito. Naka-life vest tayo.
Yan mga kaangkol, naka-life jacket na si Maritikya. Ayan, magra-rides tayo mga kaangkol. <laughs> Ayan o. Mari, ingat. So yun mga kaangkol, magra-rides kami dito ng ano, bibi. <laughs> Yan. <laughs> Lalaki ng bangka dito mga kaangkol. Yun siya.
Paano ba ito na?
Huwag naman.
<laughs>
好，这个扛错的，这个左边右边。
<laughs>
Parang hindi sabay.
Diyan na. Ano? Ayan mga kaangkol. Ah. <laughs>
Hello. Ay, pagpaspas eh. Hello mga ka-angkol.
Padjak mga kaangkol, padjak.
Padjak, padjak.
Ayan o.
Hello. Hello.
Wala saan mo.
Ha?
Ayan mga kaangkol. Nagpadjak-padjak kami dito.
Ano yung paa natin? Asan cellphone mo? Mang picture tayo.
Ayan.
Hello ka-angkol! Andito kami ngayon sa Bitan.
Relax ng kapoy. Ayan o.
Yes.
Hihi!
Ay, wala ulan. Tadan, tadan. Padjak, padjak, guys. Hello guys. We're here in Bitan.
Ah.
Ah. Hello. <laughs>
Ayan.
Ganda ng ano, ang weather niya guys, hindi siya mainit, hindi din naulan. The weather is okay.
Ayaw tumakbo mga kaangkol.
Look at that.
Nainitan si Ka-angkol niyo guys. Hello!
So yun mga kaangkol. Napagod na ako kami. Mabigat kasi kami mga kaangkol. Ayaw, mabagal tumakbo yung ano namin, bibi.
<laughs>
Yung pato mga kaangkol. Oh.
Pawis na yarn.
Oh, ano eh.
Hello!
Padjak mo eh.
Padjak. Padjakol! Pawis na si Uncle oh. Wala namang araw, pinagpawisan. <laughs> Naligo na sa pawis.
Ayan mga kaangkol. Kapoy.
Ay, dito din may dancing. Ano pala dito oh? Ilaw. Ayun oh, paggabi. No?
Ayan. Ayun mga kaangkol, inabot kami ng ulan dito. <laughs> Ayan oh.
It's raining, rainy man.
Nabasa na yung puwet ni Maditikya mga kaangkol. Ayan oh, Maday.
Nabasa sa ulan. Hello.
Ayan mga kaangkol. Sumakay kami dito sa BB. Bangka ng BB mga kaangkol. Ayan oh. Ayan. Shoo! Ayan mga kaangkol. Naggarahe na kami.
Garahe na. Tanungin mo nga siya man.
Garahe na mga kaangkol.
OK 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 OK，走。
Okay.
Oh, yeah. Yung gamit natin may
好，可以上来了啊。
Okay.
Tensya, tensya. So yun mga kaangkol, garahe na kami. Okay, thank you. Yan mga kaangkol oh.
Araw na.
Mali.
Dito na. Tapos na after 1 hour.
Yun mga kaangkol. Natapos na kami mag-rides ng pato. <laughs> Ayan. Init. Whew. Ayan, di ba mga kaangkol oh, ang saya. Bye!